Po natin na matest ang sasakyan na gusto niyo pong bilhin. So, ano po bang masabi niyo sa pag-check po ni Mister Pads?
Um, actually, full diagnose talaga yung ginawa ni ni Mister Pads. Um, in terms sa interior, exterior, lahat chinek, makina. Um, so far, um, super satisfied.
So,
<laughs> Overall pala, sorry. Overall.
okay. So, pwede ba natin invite, sir, yung mga gustong bumili po ng second hand?
Sa mga ano po, uh, nagbabalak kumuha ng um, second hand cars, if need nyo ng talagang trusted mechanic po talaga to check yung mga prospect na kotse nyo na bibilhin.
As,
Um, siguro we can ano, we can contact si Mister Pads Mechanic.
ano kami?
Uh, you can visit his ano, uh, Facebook page. And then yung number, and I think nandun na din, no, Kuya Pads?
Kasi, ah, sige. Dito tayo ngayon sa ano, garage.
Ayun boss, eh, ay, eh, yun nga, ah, actually, di ko, kasi di pa tumatawad sa akin, pero dinrop ko.
Okay, sila po yung may-ari ng ano, buy and sell. So, ano mong masabi mo, sir, sa ano, pag mayroong gustong bumili po sa inyo, invite nyo po yung mga gusto pong ano <laughs> sa
Punta lang po kayo dito sa J M D Garage. Ah, basta po may available units kami, alok lang po namin sa inyo. Inquire lang po kayo, sa page na rin po. May page din po kami.
anong pangalan ng page niyo, sir, at location.
Ah, J M D Cars po, ah, located at Santa Maria, Bulacan po. Bulak, Bulak, Santa Maria, Bulacan.
So guys, kung gusto niyo pong bumili sa second hand ng car, dito lang sa Bulak. So kung kailangan nyo ng assist, nandito si Mister Pads. At i-assist ko po kayo para masatisfy po kayo sa bibilhin nyo po ng sasakyan. At yun po yung buyer po natin na bumili na kulay pula. Shout out, sir. Siya po yung buyer.
Shout out.
Okay. So,
Dito easy. Ay, wag na.
hmm.
Isa na lang.
Pagkatapos natin ma-visual check ang sasakyan nito, lahat ng mga cable, lahat ng mga wiring, makina, transmission, brake, pati ang kanyang body, exterior, interior, chinek natin lahat at in-scan natin siya. Mayroon tatlong lumabas. So abangan po natin. At ito nga, kasalukuyan namin ito, nire-road test na namin to dito sa labas na aming pinatatakbo At tinitignan namin ang kondisyon ng kanyang automatic transmission, suspension lower, at yung mga knocking noise. So para sa pag-road test namin, wala kaming nakita. Okay din naman lahat. Isa sa kagandahan kapag meron tayong scanner, wala po talagang may tatago dahil maging ang kanya po milyahe ay attached na attached, makikita talaga natin kung ano lumabas sa scanner, siya rin lumabas sa ating dashboard. So napakaganda po kapag ang ating pong mekaniko na isinama ay meron scanner. At talagang makikita katulad nito, chinek natin kung mayroon siyang overheat, tinignan din natin sa scanner kung gumagana ang kanyang, kanyang pan at kanyang A B S. Lahat yan ay chinek natin isa-isa. At kasalukuyan ngayon, tinatakbo na namin itong sasakyan na ito at muli tayong nag-scan kung yung bang problema na kanina na nakita natin ay mawawala. So nakailan kilometers na rin kami tinakbo, ang problema po ay nawala po. Ibig sabihin, yung nakita po natin na problema po sa scanner po ay hindi po talaga siya problema. Yun ay pasamantalang trouble code na lumabas at papakita ko po sa inyo mamaya. So para ito nga po ay ini-scan po natin, full scan po ang ginawa natin dito. At para makita natin, katulad dito sa scanner na yan, makikita nyo lahat ay polo, puro green. Kanina po, yan po yung trouble na makikita natin about sa kanyang B C M at about sa kanyang airbag at about sa kanyang aircon. So lahat naman na yan ay temporary trouble lamang. At yung niroad test nga namin na wala, at nakita naman namin na napaka-okay, napaka-condition ang kanyang sasakyan. So sinabi natin sa customer, okay siya para sa akin.
Shout out guys, uh, muli si Mister Pad at si Chris.
So interviewin natin ang ating
Uh, yung ating pong customer po ay sinamahan po natin bumili ng ano, second hand na sasakyan, Altis po model two thousand eighteen. So para po na niroad test na po namin yung kanyang pong transmission at engine. Uh, tanungin natin yung ating pong customer kung ano yung kanyang. Sir, ano bang masabi niyo sir sa pag-test po natin ng iyong itong second hand na sasakyan na binili natin?
Ah, so far, in terms sa performance, um, okay naman. Ah, pasado naman. Um, with the help of ano, Sir Pads. <laughs> um, in terms sa transmission, wala naman kami nakikita so far na ano, na parang problem or issue or kung may kailangang ano, ayusin.
So, yun guys, no, at ginamitan pala natin ng scanner ang sasakyan pong ito. Ito ngayon, niro-road test namin. So, nandito po kami ngayon ni Sir Chris at ay, siguro kukunin niya na to. <laughs> So, kita-kita ulit tayo mamaya guys. Maraming pong salamat sir sa tiwala. Sa muling pagbibili po ng second hand, so kontakin niyo lang po ako, Mister Pads.